Morning mga kagayem, bibisita iglesia tayo ngayon. Dito ang unang simbahan na pupuntahan natin, Saint Hyacinth. Yan ang unang simbahan, first visit. Mga sinto. Ayan mga kagayem, tapos na tayo sa first visit natin. Second, pupunta naman tayo sa second visit natin. Tayo ngayon mga kagayem sa second church, simbahan. Ayan, ginagawa, inaayos. Dito ang pangalawang bisita natin dito mga kagayem. Guys, pang-apat na sim, ay pangat, pangatlong visit sa simbahan, San Rafael Parish.
Hanapin mo yung third and
Ayan. Third visit tayo kagayem. Ah, dito na tayo sa pang-apat na simbahan mga kagayem. Seven para sa ating bisita iglesia. Binalonan, Santo Niño Parish Church. Yan, tapos na tayo dito sa pangatlong church mga kagayem. Saint Raphael Parish ng Limansangan, Binalonan. Ah, dito na tayo sa San Manuel mga kagayem. Pang, panglima na to. Panglimang simbahan. Saint Bartholomew Bartholomew Catholic Church, San Manuel, Pangasinan. Ayan ang simbahan nila mga kagayem.
Dito na tayo sa pang-anim na station mga kagayem. Dito tayo sa Saint Louis Ber- Bertrand Parish Church ng San Manuel. Ayan. Pang-pito, pang-anim na station of the uh, pang-anim na pangbisita iglesia natin. San Manuel. Nandito na tayo sa last na bisita iglesia mga kagayem. Dito sa may Santa Maria. Ayan. Ito ang Our Lady of the Pillar Parish Church. Dito sa may Santa Maria. Wait na. Ayan.
Thank you for watching.
Please don't forget to like, share and subscribe.